So, mga kabakal, magpiprito tayo ng bangus sa aking kalan de used oil. Ayan o. Masusunog na nga rin yung aking palayok. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Mabilis lang magpainit dito. Lalo na kung itodo mo yung apoy, yung speed ng blower. Kaya kailangan nakatimpla rin. Kasi pagka masyadong malakas, masusunog. Ayan, masyadong malakas yan. Apoy na ganyan, masyadong malakas. Kailangan pahinaan natin. Sobrang lakas na nga yan eh. Kailangan pahinaan pa. Ganyan lang. Sobrang lakas nga yan eh. Malakas pa nga yan. Kailangan mahina lang. Kasi pangit naman pagka nagprito, malakas, mabibiglang maprito. Yung labas luto na, yung loob hindi pa. Kailangan din mahina lang. Malakas pa yan. Yan. Okay na yan, speed na ganyan. Kaya nag-o-orange eh. Yan, ang lakas na yan eh. Malakas pa yan sa LPG. Hintayin lang natin uminit yon para hindi dumikit. Ayan oh, ang lakas ng apoy na niyan. Hintayin lang natin uminit bago natin ilagay ang bangus. Oh. Kaya malakas na ito kung pang household lang. Itong palayok ko, nakikita nyo ganyan kasi ito ang lagi kong ginagamit dito. Hindi naman maganda kung bago ang gamitin mo rito o yung sobrang linis kasi masisira eh. Hindi naman masisira, kaya lang mas okay nang gamitan natin ng luma kaysa yung bago. Ayan. Okay na yung apoy niya, ganyan lang. Hindi pa mainit. Ayan, medyo umuusok na. Ayan o. Usok na, mainit na yan. Ilagay na natin yung bangus. Kaya sigurado, tatalsik ito.
So, oh, talsik. Oh, aray. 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 Lakas ng talsik ah. Dapat pala naka-protection ako dito. Oh. Ayan oh. Natalsik. Ganyan lang kahina. Para hindi mabigla. Ayan. Wala naman ng talsik eh. Yung paglagay lang ang may talsik. So, anong oras na? Lagay natin. 3:15 PM. Tingnan natin kung ilang minutes maluto yan. Update ko ulit mamaya pagbabalik rin natin. So, ayan siya. Hindi naman natalsik oh. Ganyan lang apoy niyan. Para kontrolado. Maganda ang pagkaluto. Hindi mabibigla. Ayan siya. Wala nang talsik. Smooth na smooth lang. So, ito mga kabakal, after 5 minutes, ayan, pwede na natin balikirin. Ayan. Wala naman. 5 minutes. Ayan. Titig natin. Hindi naman tumatalsik, oh. Oh, yun. Yun, yun, yun. Tumatalsik. Oh. Oh, oh, oh. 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 May talsik. Oh. Wala naman eh. So, ayan. 5 minutes. Kung naluto yung kabilang side. Ayan. Tingnan natin naman. After 5 minutes. Tumatalsik. Smooth lang siya, oh. Ganyan lang, oh. Oo, tumatalsik na. Ganyan lang para smooth yung pagkaluto. Okay. Update ulit natin mamaya. So, ayan siya. After 2 minutes, 3 minutes pa. Tapos, ibalikid naman natin yung mga ano, mga side na hindi pa luto. Ayan, oh, smooth na smooth lang siya.
Hindi natin pwedeng palakasan yan. Bibigla. Susunog. Oh. Nangingitim na yung paligid ng aking palayok. So, malinis yan. Hindi naman uling yun. Nangitim lang. Maitim na yung aking ano, walang hugas-hugas. Kasi hindi pa man ginagamit yan sa kalan de used oil. Ganyan lang ang apoy para hindi masunog. Oh. Yan, 2 minutes pa bago natin baliktarin. Blue na blue yung apoy niya, oh. Parang LPG talaga eh. Oh. Yung sinasabing hindi mag-uuling itong blue flame, eh hindi totoo yun. Mag-uuling pa rin, bakit yan? Pero walang hugas-hugas yan eh. Boy negro na yung aking palayok. <laughs> Oh. 1 minute pa. 1 minute pa bago natin baliktarin. Ito sa mga side na hindi pa luto naman. So ayan oh, used oil lang ginagamit dyan pangluto. Ayan oh, supply niya, patak-patak lang. Oh. Kasi hindi naman malakas magkonsumo yan kasi nakapahina lang. Oh. Ating prito. So ayan, naka 5 minutes na. Baliktarin natin dito sa mga side na hindi pa luto. Ayan. Sa side naman. Ayan. Dito. Yan naman sa side na yan. Yan. Itong buntot, luto na yan eh. Yan. So, tigpa 5 minutes lang bawat side para smooth na smooth ang pagkaluto. Kaya hindi siya mabibigla. Okay mga kabakal, ganun lang ang pagprito ng bangus dito sa ating kalan de used oil sa ganyang timpla ng apoy para maganda ang pagkaluto, hindi paspasan, hindi masunog. Okay.
So, ito na mga kabakal. 3:28. So, ayan, luto na. Okay na. At hanguin na natin para hindi masunog. Ganun lang ang magluto ng bangus, magprito dito sa ating kalan de used oil. Yan. Ngayon, alam nyo na. Okay. Ano po inyo?